Yan guys. Guys, makipag-agawan ako dito. Oh, yan, may style. Oy, nakalabas yung wallet ko. Oh, yan. <laughs> Masasagasaan na kami, guys. Ayan, takbo! Ano yan? Takbo na yan. Takbo, guys! Yan, yung mga nakuha namin, meron pa kami doon. Oh, ayun naman, ibang grupo naman doon, oh. Oh, ibang grupo naman doon. Mga nagsipakuha. Yan. So, eto guys, yung nakuha namin. Ayan guys, kaganapan dito sa Friday Market. Pe, tapon din yan? Oo. Ayan, kaganapan guys. Ayan, may bag oh.
Eh, sira.
Oh, yan, kukunin ko to. Ayan guys, may nakuha akong bag. <laughs> Mamumulot. O yan, akin na yan. <laughs> Pe, maghanap ka ng ano natin. Lamin, there, there is more free? Where, where? Ah, doon daw, doon daw. Puntahan daw namin doon guys. May mga free daw doon. Ayan. Ayan, tinawag kami. Mga free daw dito. Ayan. Eh? O, kulo? O, lahat pinapamigay nila guys. Eh, tinanong niya kami guys kung friend namin sa Alamin. Sabi ko, oo. O, yan. Pinapamigay na nila. O, yan. Kunin ko to.
Tani nafar mafi, ha?
Okay. Oh, ang ganda niya na. Ala, grabe ang babait nila guys. Pinamigay nila sa amin, oh. Oh, iyan, ang gaganda. Mm, pinamigay na lang nila sa amin. Wala nang bayad yan. Oh, tinanong niya kung kaibigan ko daw yung tao niya. Boss yan nung ta ano, kaibigan namin. O yan, kunin na namin lahat. Oh, hindi na kami magtira. Grabe, pinamigay lahat, be. Oh, yan. Sige, busin mo, pe. Busin natin.
Pa to. Ayan. Humirit pa talaga sa taas eh. Hindi pa inubos sa baba. <laughs> So ayan, grabe guys, nagkakagulo talaga dito. Ayan, pinamimigay na nila yung mga paninda nila kasi nga hindi na nila mabenta. Oh, ayan, kukunin ko siya. Grabe, ang gaganda pa oh. Anong brand to? Pretty Little Thing. Okay, wow, ang gaganda. Ay, asan na yung lagayan natin? Oh, eto, maganda pa siya. Ayan, ipamimigay na lang namin sa Pilipinas. Idodonate namin sa mga mahihirap. Yan, okay. Inubos na namin, guys. Ang dami. So, ayan, guys. Ang dami namin nakuha. Na. Ang dami. Pinamimigay na lang nila. Tinakpan ni Madam. Sing oh. Yan, guys. Ang dami. Sobra. Ang dami. Oh, dito. Eh, nahagis na lang dito, guys. Oh, duty. Sapatos daw. Pinamimigay din sapatos. Oh, yan. Oh, si alam, yung kaibigan namin nagtitinda dito sa Ukay-Ukay, pinamimigay na lang, guys. Grabe. Oh, yan. Ah, oh, meron pa, guys. Ayan, meron pa. Oh. <laughs> Ito, guys. Ay, ang ganda. Nagkakagulo dito, guys. Bawal sa ukay-ukay. Okay, so yan, guys. Lahat ng mga pinaninda sa amin. Napakaganda. Pamimigay namin sa Pilipinas, guys.
Eto na nga guys, yung sinasabi kong presyong tapon. Ayan, ang daming namumulot. Pinupulot na lang yung mga hindi nila mabenta. Ayan oh. Yesi oh. Hello. Sayang walang mga ano. Walang mga pair.
Video mo sin, bagyan ko ng pera ha.
Ay na. Totoo. Sa ano? Te, kuha tayo, bigay natin kay Mama Mary.
Ay, oo. Ito, oh, sa akin, Mama Mary, oh.
Yan oh, yan, yan, yan. Bigay natin. Saka to.
Malaki ang paa ng anak niya, eh. Oh.
Oh, hindi ah, thirty-seven lang si Bridget. thirty-eight.
Ayan guys, ang dami. Pinamimigay na lahat mga paninda nila. Ayan, ang dami guys. Tao ang magsasawa sa mga ano, sa dami talaga ng mga item. Ang dami. Ayan yung nakuha namin, oh. Yan yung nakuha namin ng kasama ko. Ang dami na namin nakuha. Ay, ang ganda nito, pe. Oh, ang ganda.
Ayan yung mga nakikita ninyong mga nakabalot-balot, kanya-kanyang hakot na yan, sa kanila na yan.
So, yan guys. Kaganapan ngayon dito sa Ukay-Ukay. Ayan o yung tsinelas, pe, oh. Ay, yung sapatos ko, oh. Ayan. Dami, nagbabaklas na sila. Tara na. Tinatapon na lang eh. Na. Oo, teka lang. Din. Ang dami. Ala, sige, agawan. Yan. Libre lahat. O, sige, kumuha ka doon. Agawan sila guys, oh. Libre lahat. Yan. Ala, sige. Gaagawan guys. Ala, ang dami. Kahit saan, oh. Daming kalat, daming mga sapatos.
Ano na to ah? Sing.
Oo. Yan, dami. Wala, sige, agawan. Yan, guys. Guys, makipag-agawan ako dito. Oh, yan, may style. Oy, nakalabas yung wallet ko. Oh, yan, ang dami. Ano to? Oh, ito, skirt. Yan, maganda pa yan. Yan, pamimigay ko na lang ito sa Pilipinas. Oh, ayan, ang dami, ang dami, ang dami na nakuha ni Kabayan, oh. Oh, yan, sa ay Kabayan.
Pilipinas to talaga makakatulong tayo nito.
Oh, yan. Kunin ko lahat yan.
Brother, Dai, dai, dai. Mamaya na, lagay mo na.
Oh, yan, eh.
Pagka, na mo.
<laughs> Kunin natin lahat.
Kunin lahat ng magaganda.
Maraming kawawa sa Pilipinas, walang damit. <laughs> Oh, yan.
Sing!
Alas diyes na. Alas diyes na? Ay, alas diyes na daw, sabi ng kasama ko. Na. Ay, ang cute. Oh. Palda. So, yun na guys, dito na nagtatapos. <laughs>
Akin to sing oh, isuot ko to.
Grabe. Ayan guys, nakuha niya. Pagod kami guys. So, yan na. Masasagasaan na kami guys. Ayan, takbo!
Ano, sakto na yan.
Takbo guys! Yan, yung mga nakuha namin, meron pa kami doon. Oh, ayun naman, ibang grupo naman doon, oh. Oh, ibang grupo naman doon. Mga nagsipakuha. Yan.
Ganito.
So, eto guys, yung nakuha namin. Yung iba nandoon pa, medyo pagod na ako.
Paano natin to dalhin?
So, problema ngayon kung paano namin dadalhin. Whew.
Grabe. Wala kaming puhunan dito guys. Wala. As in, wala kaming dalang pera. Kami, ayan oh, ang dami, ang daming damit. Sobra, ang dami. Problema lang kung paano namin iuwi.
Nakaka-enjoy, nakakatuwa at higit sa lahat, ang sarap manguha ng mga tapon guys.
Hindi, ayun oh.
Nakakalibang talaga. Maraming mga kababayan natin na gustong pumunta dito.
So, ayan na, ubos na guys.
Problema nga lang yung iba, walang mga day off at yung iba naman guys, wala sa oras pumunta.
Pauwi na kami. Sobra yung pagod namin, oh.
Tuwing Sabado alas siyete ng gabi sila nagbabaklas ng kanilang mga pwesto.
Ito na yung mga nakuha namin. Mga tela lahat.
Kailangan kasi clear lahat, walang maiiwan dito. Kahit basura, wala, mahigpit pong ipinagbabawal. Kaya ang ginagawa na lang ng mga vendors, pinamimigay na lang nila sa mga tao yung mga uh, hindi na nila maibebenta kaysa sa iuwi pa nila sa kanilang mga tahanan.
So, ayan, meron pang namumulot. Non-stop kasi talaga lahat. Hindi na nila pinagbabawal yung mga pinupulot dito. Kailangan laban na lang ng maayos.